Boy Calyao, palakpakan nato. Asa si Boy? Pasalamatan, palakpakan po nato Kagawad Chelo Cañares, Kagawad Bobby Barrera, Kagawad Nick Mira, ug ang uban pa nato mga opisyales dinhi sa Barangay Bago Gallera. Palakpakan usab nato ang ato mga former kagawad Jackie Ignacio and former kagawad Esther Bustamante. Niya po ni bisita ang usa ka kagawad gikan sa MAA, Inday Sosobrado, atong coordinator sa Talomo District. Ug in behalf sa atong sponsor, atong Speaker of the House of Representatives ug kongresista nato sa unang distrito ning siyudad sa Davao, Prospero Boy Nograles, ang Philippine Sports Commission ug ang Amateur Boxing Association of the Philippines Davao City Chapter. Welcome kamong tanan sa atong Oplan Kamao ng Kabataan Search for Junior Pacman dinhi sa Barangay Bago Gallera, ang ikaduha natong pagbalik sa Oplan Kamao dinhi sa maong barangay. Nasayod kami kung unsa ka mahiligon sa boxing ang atong mga lumulupyo dinhi, gani nasayod pud mi na daghan kaayo ta mga boksidor nagpuyo dinhi sa Bago Gallera na nagatraining na karon sa amateur boxing. Mao ning among gibalik kayo dinhi ang atong Oplan Kamao nga proyekto o programa aron atong masuportahan ang atong umaabot na mga Manny Pacquiao na nanggikan dinhi sa Bago Gallera. Gani pinaagi sa atong paboxing, diri nato nakita ang usa ka maayong boksidor nga babae na nanggikan sa Bago Gallera, walay lain si Miss Nesty Peticio na nagkompete na sa Guam ug nahimong champion sa Guam. Pinaagi sa atong pagsuporta sa kaniya dinhi sa atong Oplan Kamao, ug maghinaot mi na pinaagi sa pagbalik sa atong Oplan Kamao dinhi, dinhi pod nato makita ang uban pa natong mga adunay potensyal sa boxing na nanggikan dinhi sa Bago Gallera aron masuportahan nato sila. Ug maghinaot pod kami na pinaagi sa atong programa atong magiya, maengganyo natong atong mga kabataan na mo engage na lamang sa sports, likayan ang mga dautan nga mga bisyo ug suportahan nato kining atong mga kabataan dinhi sa inyong barangay. Maginaot ko na magkalingaw-lingaw kita dinhi karong hapuna sa atong padula ug boxing. Hinaot pa unta inyo lang gyapon suportahan ang uban pa nato mga proyekto, mga programa para dinhi sa inyong barangay. Daghang salamat ug mabuhay ang Bago Gallera.
No to drugs. Agi diri sa Oplan Kamao ng Kabataan sa Barangay ni Speaker Boy Nograles.
Yeah. So again, partner, another special bout, no? Kini usa po ni siya ka gold medalist. This is a gold medalist sa Palawan. Last, no, katong nag-held nga boxing sa Palawan sa Palarong Pambansa last year, no? Okay, on the red corner, again from Nograles National High School, John Vincent Moralde. On the blue corner, from Toril, Davao City, Alejandro Minsira.
Sila ra ng kauban, partner. Sila ra ng kauban dito sa Dabraa.
Kini sila mga bataan ni agay na ni pagka-medalist, gold medalist, no?
Kini mga bata mo ni mga gipadala nagrepresenta sa Davao City, magrepresenta sa Team Nograles ngadto sa maabot pa nga mga Invitational Amateur Boxing Championship.
Okay, so this is 42 kilos, no? Makita na to, partner, ang red corner medyo lawasan gamay, pero maayo, no? Niagi sa pagka-medalist dito sa last year sa atong Palarong Pambansa o kini si Vincent Moralde, no?
Kini si Ali Minsira, partner, ni ani nag-eskwela diri under kay Sir Cruz diri sa Crossing Bayabas.
Okay.
Pero taga dinhi gyapon na siya.
Taga-Bago. Dito lang ni eskwela sa Toril.
Taga Bago. Oh, sa Toril.
Unya, membro.
Si John Vincent dito nag-eskwela sa Nograles National High School.
Unya, membro sa inyong ABAP, di ba?
Membro, mga amateur boxers na sila.
Mo ni mga boksingero ninyo. Okay, so makita na to mga kaigsunan kining laban karon sa atong special bout with Vincent Moralde and Alejandro Mensira. Kini sila mga medalist kini sa last sa atong Palarong Pambansa diha sa Dibraa o usab sa katong invitational game dito sa General Santos, no? Sa Kalingayan Festival, no?
Oh, mga Invitational Boxing Championship gani, partner.
Sa lugar sa atong
Langan, mga uban pa diri sa Bukidnon area, Panabo, Kumbal. Sila-sila ra na mag-aabot eh, partner. Kini mga bata atong mga team mo ni magrepresenta dinhi gikan sa Davao City.
sa Okay, so kining boxing, partner, walay gwapo, walay pangit.
Yes, partner.
Kay makita niyo, partner, si Manny Pacquiao, gwapa kay asawa. Kay nga naman, nanahimo man siyang pambansang kamao ni daghanan ni duol sa iyaha nga mga manindot, no?
<laughs>
Hopefully kini mga tahanan ni kini mga Mo ni champion na pamamahimo ni silang champion, daghan na gyud ni sila, daghan na mo moduol kanila, no? Moduol kanila. Okay? So mo kini si Vincent Moralde, no, from Nograles High School.
Oh, mo na ni ika-napulo nato nga bout, partner.
O si Alejandro Mensira, no, taga Toril. Okay, so nanapagitay duha ka games, partner, no, duha ka dula. Hop. Kita ninyo ang mga stepping nila, no? Stepping, ang labay sa kumo, ang pagsagang sa kumo, usahay dili masagang, no? Ang punto ani partner kanang punto gyud nga hard, no? Nang igo gyud, no? Mao na ang basihan ang atong mga points.
Mga clear points gina, partner.
Mga clear punch, no?
Dinhi nato makumpara, partner, nga kini mga bata nga nag-agi nag mga training, kung imong ilaban, ikalaban nimo kana mga beginner, luoy ka ito mga beginner taon.
Dito.
Matiko ra to diretso. Pero kay kini sila mga medyo praktisado na, ipanghilamos na lang ang mga mutugpas ilang naong.
Okay, so mo na, no? So lahi na gyud ang pohon kung kinsa to mga interesado, moadto lang nato sa ABAP, no? Mga ilang mo endorsement sa atong mga kagawads dinhi sa atong lugar sa Bago Gallera. No, gikan sa tanang Oplan antod sa Oplan Edukasyon, Oplan Kamao, Oplan Kalsada, Oplan Kahayag, Oplan Kabuhayan ug uban pa nga para sa kaayuhan sa atong katawhan.
Pulos mga Oplan kalambuan yun na, partner.
Yes, to sports.
Pagtabang ato sa mga nag-ilaid sa kalisod nato mga kaigsuonan.
Okay, so ingani, no, dini ginaabot ang atong mga taxes, gibalik lang ngani sa tua pinaagi sa mga proyekto sa atong halangdong speaker, no? Nakita nato ang atong mga main roads, no? Daghan na kayo nga napasiminto sa atong halangdong speaker. Ya, no, although kini mao kini nakita ang mga taxes sa atong syudad, nakita og gibalik lang usab ngadto sa katawhan pinaagi silang mga programa, no?
Tinuod na, partner. Mga programa, mga proyekto, pangkalambuan sa barangay.
Dini nato makita, partner, ang ilang seryoso o kanang kinasingkasing nga pag-alagad sa katawhan. Okay?
Muna'y totoo, serbisyong totoo, partner.
Totoo lang, no? Sa totoo, hindi itong maraming salita, wala namang ginagawa. Pero ito, maraming ginagawa, kunti lang ang salita.
So niata sa Oplan Kamao, partner, isasab sa mga proyekto sa mga Nograles, pagtabang sa atong mga Kababayan, Oplan Kamao ng Kabataan sa Barangay ni Speaker Boy Nograles. Pagtabang, pag-awhag sa atong mga kabataan nga diri na ta sa pagpamuksing.
Okay, so partner, atong i-announce po kining mga napildi, ayaw sa mag-uli, ha? Kay naamoy madawat usab nga silver medalist.
Yes.
Okay, winner by points, 3-0. Red corner, Vincent Moralde.
Red corner, John Vincent Morales of Nograles, Erico Nograles National.